Ngayong umaga to, matraffic talaga dito sa may Batasan Hills, Quezon City, no? Mga ganitong oras dahil oras ng oras ng pakikipagpatintero sa daan, no? Dito lang yan sa may Batasan Hills, no, mga kalodi, ang traffic dahil dito siguro dyan sa sa stoplight, kasi may stoplight na rin dyan. Uh, pinapahinto na rin tayo dyan. Yun na nga mga kalods, papasok tayo sa trabaho, no? Eh, ganyan talaga pag may trabaho, kailangan maging sipag tayo sa ating trabaho, no, mga kalodi. Kasi pag hindi tayo masipag sa ating trabaho, wala naman tayong kakainin. Kaya nga tayo nagtatrabaho para mayroon tayong kainin. Pero kung ganito lagi na tatamad-tamad tayo sa ating trabaho, wala tayong kikitain, wala tayong suswelduhin, no, mga kalodi. Kaya tayo nagtatrabaho para may swelduhin tayo. Kaya pasalamat pa rin tayo sa ating mahal na Panginoon dahil alam mo bakit mga kalodi, pinagpapala pa rin tayo kahit pa paano. Kasi may trabaho tayo. Samantalang yung iba dyan, walang trabaho. Kapos sa pera, kapos sa pagkain, diba mga kalods? Kaya tiwala lang lagi tayo sa ating sarili. Kung anong mayroon tayo na binigay sa atin ng ating mahal na Panginoon, tanggapin natin ng luwal sa ating mga puso. Kasi biyaya pa rin ng Diyos yan eh. Ha? Bakit nga yung iba dyan nakakaraos, di ba? Tayo pa kaya na may trabaho tayo, di ba mga kalods? Kaya lagi natin tandaan, mahalin natin ang ating trabaho. Kung ano man binigay sa atin na trabaho, mahalin natin at tanggapin natin ng buong puso, ng mga kalodi. Kasi bawat trabaho na ina-applyan mo or pinapasukan mo, diba, mahirap pumasok. Lalo na pag wala tayong mga backer, no? Mahirap na pumasok kung hindi tayo kilala ng tao. Pero pag kilala ka, napakadali lang, simple lang, no? Kaya sana mga kalods, Huwag tayo masyado maging malak-, malikramo sa ating trabaho. So, kung anong mayroon tayo, tanggapin natin. Ha? Eh, sinilang tayong mahirap eh. Na hindi tayo isinilang na mayaman. Kaya kailangan magtrabaho tayo ng maayos ayon sa kagustuhan ng ating boss. Ha? Sumunod lang tayo ng tama at maayos. Wala tayong magiging problema. Ayun na nga mga kalodi, nandito na tayo sa Commonwealth Road at ito nga ay nakikipagpatintero ang inyong lingkod na sa sobrang traffic dito. Ano? Hindi ko alam bakit. Ah, sa bagay, ngayon kasi Monday, no mga kalods, kaya ganun talaga. Ah, traffic talaga dito ngayon. Kaya tiisin na natin. Usad pagong lang talaga ngayon. Ayun pala mga kalodi, oh, sa mga nagtatanong, no, kung anong gamit nating camera. Gamit po nating camera na to ay ang cellphone ko lamang, no, na Samsung A fifty, no, mga kalodi. Yan lang po ang gamit ko. Tapos yung gamit ko naman po na pang editing is ang, uh, ano ba yan? Uh, dati ano eh, uh, CapCut. Ayun, binura ko yung CapCut. Uh, KineMaster naman ngayon ang yung i-edit ko ngayon mga kalodi. Uh, yun ang ginagamit ko ngayon na mga kalods. Yan mga kalods, nakalagpas na po tayo sa Don Antonio, ano? Ayan eh, bawat M R T lang yan mga ka-madlang people. No? Okay, kanan na po tayo rito. Yan lang yan sa may ano, yan, Tandang Sora. Dito kasi Luzon na to eh. Tapos papasok tayo dito sa C five extension, then Congressional extension, parang ganon. No? Yan mga kalods, bumili tayo ng gloves oh. Kaso lang, shoutout pala sa nagbenta ng gloves na to. Maganda siya, brother Jason Vergara, no? Masarap sa kamay kaso mainit lang, hindi, parang hindi ako komportable, hindi, or hindi pa ako sanay talaga <laughs> na mayroon akong gloves, gloves na suot-suot. Ah, nasanay tayo ng walang gloves eh. Shout out sa'yo, Son Vergara, Jason Vergara.
Sarap sana itong gloves na binenta mo sa akin kaso parang mainit sa kamay at hindi ako komportable, no? May balance pa nga ako sa gloves na to eh. <laughs> Ha mga kalodi, malapit na po tayo sa aking pinapasukang trabaho, no? Again, nagbabalik ang inyong lingkod na si Crew Didi, no mga kalods. Shoutout po sa ating lahat dyan at magandang magandang umaga ulit sa inyo, no? Okay, and shoutout sa aking mahal dyan na matampuhin. Ay, joke lang pala. <laughs> Na maganda pala, maganda. At mapagmahal. At malambing. Eh? Okay mga kalods, nandito na po tayo sa Miranila. Miranila Homes in the house. Alright, mag-iwan tayo ng I D rito. Again. Thank you. Okay mga kalods, nakapasok na po tayo sa ating destination. Andito tayo sa may Miranila Homes. Miranila Homes.